Ayan, good day mga katunay. Ayan, welcome back to my channel. Ayan, NoelG MotoVlog syempre. So, nakakalungkot, ano? Kasi wala na si Rocket. Ayan, yung ating KTM Duke 390. Ayan, sana alagaan siya ng bagong nagmamay-ari katulad din ng pag-aalaga natin sa kanya, ano mga katunay. So, ayun na pala yung naging last ride namin ni Rocket. So, ang dami namin pinagsamahan ni Rocket. Ano? So, medyo hurt din ako. <laughs> Kasi wala na yung isa sa naging mga dream bike ko. At saka, syempre, pinagsamahan namin ni Rocket. Grabe, hindi ako pinabayaan ni Rocket kahit sa anong biyahe. So, syempre, mayroon tayong bagong ipapakilala sa inyo mga katunay. Ang bago nating magiging katuwang sa pag-vlog at syempre katuwang din sa lahat ng biyahe, sa lahat ng pupuntahan natin. So ayan, ipapakilala ko sa inyo yung bago nating magiging motorsiklo. Ito na po siya. Ang pangalan niya po ay Berting. Yeah. So ayun mga katunay, si Berting pala. Ito ang magiging bago nating katuwang sa pagbablog sa lahat ng biyahe natin. Ayan. Makakasama natin si Berting. So ngayon, syempre, andito na rin tayo. Syempre, first ride natin si Berting. First short ride lang kasama si Mrs. B. So pupunta siguro kami ng Santiago City, Isabela, sa Geely. Ayan. So titingin si Mrs. ng kanyang magiging katuwang din sa paghatid sa mga bata sa school. Titignan daw namin yung Geely, yung bagong magandang sasakyan eh. Nakita ko yung feature ng sasakyan eh. So samahan nyo na lang kami doon at ipapakita ko rin sa inyo yung Geely Coolray. Yan. So yun yung titignan namin. So ayan.
Meet Berting. Yan. Ang ating Kawasaki Versys 650. Yan mga katunay. Punta na tayo sa bahay at tawagin na natin si Mrs. G. At tayo ay lalarga na. At medyo madilim, baka umulan. Okay. Salamat mga katunay. Ayan mga katunay. Ayan. Punta na tayo. Papunta na tayo ng Santiago City. Ayan. Gamit na natin si Berting. Ayan. So malapit lang naman yun ano, mga katunay. So basta wag ka lang umulan. Kalaban ng ulan. So hindi na tayo bago ano dito sa adventure bike ano. So sports adventure. Hindi siya totally adventure bike. Kung gusto mo nga gawing adventure siguro to, eh palit ka ng mga tires. Ano ba yan? Palit ka ng mga gulong na pang adventure. Yan. Pero let's consider it na talagang adventure dahil sa postura niya at saka handling ano. Yan, sarap. So sa susunod na vlog siguro natin dito is medyo ilayo natin, i-long ride natin para makita natin ang maging review nitong bike ano. Ang kailangan lang dito, titignan lang natin na yung mga pros and cons. Ayan, let's go! Ito tayo ng Geely. Ayan. Ayan mga katunay, may smooth lang tayo ano. <laughs> Medyo ginagamay ko pa siya. Ayan, para maging mabait siya sa atin ano. So i-connect ko muna yung puso ko sa kanya bago niya i-connect yung puso niya sa akin. Ayan. Mga katunay, dito na tayo sa Santiago City, Isabela.
Ayan. As usual, traffic na mga katunay. Ayan. Oh, galing ah. Uy, ay, oh, galing ah. Lakas ah. Oh, hanapin natin yung Geely dito. Kasi sabi ng mga katunay natin na napagtanungan natin is malapit sa Robinsons, ano? Hindi natin alam kung bago mag Robinsons o lalampasan pa natin yung Robinsons. Ayan mga katunay, bago mag Robinsons. Ayan yung Geely, oh. Geely. Nakita ko na. Ayan, oh. Di ba? Saan tayo paparada? Yun! We're here! Geely! Ayan! Dito na tayo sa Geely, Santiago. So, pasok na tayo sa loob. Let's go! So, this is the Coolray. Top of the line, ano? Ito yung Geely. So, ang ganda ng loob. Grabe. Luxury. Sarado. Ayan, oh? Grabe. Ganda ng loob, ano? Ayan. So, sana in God's permit, ano? Magkakaroon tayo nito. Geely Coolray. Yeah. Ito yung top of the line nila. So, ito naman yung, ano to? Cavana.
Okavango Urban, sir.
Ah?
Urban, sir. Mid variant.
Urban. Ayan. Ito maganda. Dami kasi namin eh.
Madami po, sir. Sakto yun, sir, pang family.
Oo. Ito. Ito yung isa. Ayan, kasya. Ayan, oh. So, naka-mags na din, ano? Galing. So, I think, itong mga bagong labas na brand ngayon, ano? Geely, tsaka yung MG. So, magaganda. Ayan, di ba? Solid. So, ayun, ano, grabe. Itong Coolray, tsaka itong isang 7-seater kasi ito eh. Tapos itong Coolray, 5-seater lang. So, tawag dito, hybrid cars tong mga to, ano. Paliwanag nila dito, meron pong batas na pagka hybrid car, Eh, exempted na sa coding, lalo na sa Metro Manila. Yan, yun po ang sabi nila. Mga hybrid cars na. So yun mga katunay, ito yung top of the line ng Coolray. Ano? Grabe oh. Tangina, grabe. Talagang luxury car to. Modes oh. Yan yung modes niya. Kaya meron siyang eco, sports, sport mode. Puta, hindi na kailangan yan. And then matic manual din to. Yan. Camera 360. To, yan. At meron siyang self-parking, no? Pagka lady driver, pumwesto ka lang sa parkingan and then i-press mo lang yung self-parking, magpa-park na siya kusa. High-tech, di ba? Ganda. 6 airbags. Ito yung likod. Diba? Grabe. Ayan. So, kasya siguro dito, 6. Touchscreen. Ayan. Grabe. Ayun na si Mrs. G, oh. Nakaupo na. Ayan. Sana in God's permit talaga, eh, kakaroon tayo nito. Coolray. Pero gusto niya daw white eh. Ayaw niya tong red eh. Thank you so much, Geely. Ayan, Geely. So, ayan. Maraming salamat kay Sir Kevin. Ayan, yung nag-assist sa atin dyan. Ayan, let's go! Ayan. Bye-bye, Coolray. See you around. Ayan, mga katunay, nag-via Ramon na tayo, ano? Ayan. Ito pa isa. Ito pa isa, oo. Puta na mga tao to. Oh. Ay! Tangina kayo! Makakabote kayo! Tangina! Hinabol, ano? Palyado na ang makina eh. Yan na, dito na tayo sa Cabatuan. Yan, dito tayo. At dadaan na naman daw ng J-Mac. Si Mrs. G. Punta tayong J-Mac. Kakape lang daw. Alright. Woo! Sabi. Masarap magmotor kasi mabilis lang ang biyahe. So, where is the J-Mac place? Ito. So, yan. Mga katunay, we're here. J-Mac, Wash and Dine. Yan. So, merienda lang kami, mga katunay. At ako ay hindi pa kasi nananghalian, ano?
Yun.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So ayan mga katunay. Bossing, thank you. Ayan, si Boss Eric, yung may-ari sa J-Mac. Ayan. Sige Bossing, thank you. Ayan, bye-bye J-Mac. Ayan. Yan, hindi nagbabago yung lasa ng pagkain nila, no? Talagang masarap pa rin. Masarap talaga. Yan. Huwag lang magre-resign yung cook nila. <laughs> Siyempre, pagka nag-iba ng cook yan, sigurado mag-iiba yung lasa. Ayan. Thank you, J-Mac. At nabusog na naman si Mrs. G. <laughs> Alright. Yan. Tinabi na tayo. 5:30 pa lang. Alas 5:30 ng gabi. Pero madilim na. So yan mga katunay, andito na tayo sa Kawayan. Yan. So ayan, at kasalukuyan pa lang namimili <laughs> si Mrs. G kung ano ang mapupusuhan niyang sasakyan. Yan. So maliban na sa Geely, may mga sasakyan na siyang nakita. Pero ang pinasyal lang namin ngayon, syempre, ang bagong brand pinuntahan namin para makita namin sa personal, diba? High-tech, napaka high-tech ng sasakyan. But syempre, hindi pa natin nakilala masyado. So, nanonood-nood din ako ano, ng review ng sasakyan. Ano. Yung important, syempre, ang pinaka-importante is yung durability, ano, yung tibay ng sasakyan, yung tibay ng makina, yung tibay ng mga materials ano, na ginamit.
Dahil syempre kung tibay, eh, syempre naka-design ang Toyota brand dito sa Pilipinas. So syempre titignan din natin yon, yung Geely. So bago tayo mag-decide, syempre marami pa tayong gagawing review muna. Yan, di ba? Research regarding dun sa sasakyan na yun. Yan mga katunay, syempre, yun ang naging lakad natin. Tinignan lang natin sa personal, ano, yung Geely. So, ayun. So, ayun. Maraming salamat syempre sa mga patuloy na sumusuporta kay NoelG, syempre. Sa patuloy na nanonood sa mga ginagawa nating video. Yan. Maraming salamat sa inyo mga katunay. Yan. Siyempre, yung palagi kong sinasabi sa inyo mga katunay, na hindi magbabago habang nandiyan kayo. Andito ako, siyempre, gagawa pa tayo ng marami pang videos ni NoelG MotoVlog. Yan. At katulad din ng palagi kong sinasabi na mahal na mahal na mahal ko kayong lahat mga katunay. Yan. Walang hanggang pasasalamat sa inyo mga katunay. Ayan mga katunay, dito ko natatapusin ang aking vlog sa aking mahal na barangay, Barangay Turayong. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigang tunay. Love you, loves you all. Bye-bye. Bram, bram.